Nitong mga nagdaan araw ay naging sentro ng kontrobersya si Euleen Castro na mas kilala bilang pambansang Yobab matapos ang kanyang viral food critic na hindi kinatuwa ng maraming netizen. Sa panahon ng social media ay pwedeng masira ang isang maliit na negosyo dahil lamang sa isang opinyon na hindi naipaliwanag ng mabuti. At sa halip na ito ay maging isang honest review, ito ay naging isang pambabastos.
So, nag-try kami dito sa coffee break. Dami. Out of all of you, all of you, all of you, walang nadama. Even the drinks, even the lasagna, lahat tabang.
Ang PWD kasi, person with diabetes. Sobrang tamis. Ay, sorry. Bawal kasi sila
Ang dami niyo dyan, walang masarap sa inyo. Ni isa. Ta.
Kanyang sinabi na matabang ang mga pagkain at walang masarap sa naturang restaurant. At ito ay hindi swak sa kanyang panlasa. Bukod pa dito ay nagmura pa siya sa dahilan na frustrated siya sa kanyang mga nakain. At dahil sa kanyang mga komento ay nakareceive siya ng mga masasakit na salita mula sa mga netizen. Pero kanyang sinabi sa kanyang mga kritiko na inilalahad lamang niya ang kanyang di umano'y honest opinion sa pagkain na kanyang tinikman. Wala naman masama sa pagiging tapat. Lahat tayo'y may karapatan magsalita, lalo na kung reviewer ka. Pero ang tanong, tama ba ang tono? Nakakatulong ba o nakakasakit? Ang ilang netizen ay nagsabing tila mapanlait at walang konsiderasyon ang pahayag ni Castro, lalo na kung ito ay tungkol sa small business o local eatery dahil iba-iba ang konsepto ng bawat restaurant. Para sa kaalaman ng lahat na bawal po sa matatanda ang masyadong matamis. Pwede na ang konsepto ng naturang restaurant ay para din sa matatanda. Sa mundo ng social media, hindi sapat na tama ka. Kailangan mo rin maging maayos sa paraan ng iyong paghahatid. May mga nagsasabing ang review ay tila nagmimistulang pambabastos imbis na konstruktibong puna. Bilang content creator, may influential power si Castro. Ang mga sinasabi niya ay may bigat at epekto sa negosyo ng iba. Oo, may freedom of expression, pero may kaakibat din itong responsibilidad, lalo na kung ang platform mo ay malawak. Hindi natin kailangan i-cancel si Euleen Castro, pero dapat tayo magkaroon ng mas mataas na standard pagdating sa food review o anuman critic content. Ang opinyon ay dapat nakakatulong, hindi naninira. At sa panahon ngayon, kung saan ang kabuhayan ng iba ay nakataya sa isang review, konting respeto at empatiya ay malaking bagay na.